Aliaw naman tayo ngayong adlaw mga guys. Bawa nga amon gikatuan, hindi kami maintindihan. Gusto ginya ni Bunso makita nga amon nagyan mo te. Way duwa-duwa arangka kay man ate mga tampuhaw mo. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No ba ngayong adlaw, ba lipay-lipay na naman kami kay may mga upod kami nga bago. Oo, tatlo ka tampuhaw upod namon. Ari ba si Bunso Works. So syempre mga guys, no, hindi na madula ang aton nga upod nga mga dungol-dungol. Natawag la si Kaprobe, si Boy Yellow Black, si Boy Ispalto. Pero si pare ko Mercurio hindi nakaupod, di wait mo ah. So bago tayo mga guys mag-trail, no, syempre mukbang muna tayo dito sa may karinderya ni Guwapa. At ilang tawag na akalain kao ng tatlo katampuhaw.
Sana all.
<laughs> Ay ambot na lang daga barangisi sila. Abi nila siguro makalusot sila sa amon ruta rio. Na baw katuntog kay Bunso Works mo. Gusto yagin makadtuan ang amon nga ginagyan ligad baw te. Way tamimo ah, panguros na lang da kay karon laban-laban tulo dalin sa dalamas sa babaw. <laughs> Yo di puta.
Gago!
Habang nagtutulod kami mga guys, no, meron kami nadaanan ng mga gwapo. Maki-shoutout daw.
Shout out, Bernes. Pa-upgrade ka lang da. Ngaway ka manggopod. Ah.
<laughs> Padako chan nguro trip kaya.
Ay.
Ha? Pila ka mo kabilog?
Sakit man. Walo.
Ah, walo ka mo.
Nato pa tayo sa babaw.
Ah, ato na sa iba sa babaw.
Oo, mga makusog to.
Wow, way na ba ng kusog eh. Kusog eh, malipong ato karon no.
Chris Tagaro.
Taga ba?
Ay, Bernal Yamis daw, may gaw po do.
Intel, Intel, Tagalunok. Mga Tagalunok boys, oh.
Pa, puro na upgrade.
<laughs>
Mga Lunok boys.
Mga lunok boys. Ah. Sinsya, budlay maginawa.
Wow! So ayan na nga ni mga guys, so padayon na tayo sa pagtulod pasaka kay daw hindi na gid kaya sa ngamon ginawa. So tingnan ninyo oh, na, na may nalabyan kami dito mga kaupod na nila. Shoutout sa inyo mga sir, no. Malabay lang kami ah, kay medyo layo-layo pa among kadtuan te. Amat-amat ta mga guys, medyo padulog ni ng kunti. Pero yun sa may dulo nito ng alagyan na to mga guys, no, ay papataklad. Pero hindi ko lang alam kung anong barangay itong sinudlan namin. Basta shortcut ito ah. <laughs> Sa mga willing pala mga guys sumagi dito, no, magalong kayo kasi nga sobrang damo ng alagyan. Sige yung mga talang-talang kamo siguro kung hindi kamo kabalo. So kami kay medyo marunong na kami kung saan kami magliliko. Ate, amat-amaton tani ah, lantawablanan. Tulod kap, tulod. <laughs> Ay animal. So yan na nga ni mga guys, so amat-amat na tayo sa pagsipa. Baw, grabe mga guys, sabi ko sa inyo, ang ruta na ito ay ala, mabanggit ko naman yung kabudlay-budlay ni Bala. Sa one hundred percent na ruta na ito, ang siguro, ang ahon siguro nasa forty percent ba? <laughs> Medyo mapait talaga mga guys, pero wala tayong magagawa kasi ganito yung gusto namin eh. Yung malipay kami na nasasaktan. Wow! <laughs> Mga tampuhaw.
So ito na sasabihin ko na sa inyo mga guys, no, ang gusto talaga puntahan ni Bunso Works. Alam nyo ba kung saan? At dyan lang mga guys, so sa may Lampaya. Baw, grabe. Amo niya ruta mga guys, hindi ko ginimalipatan kaya ang dala nila didre, ah, medyo, medyo ano talaga, medyo masukal. Tapos yung gamay-gamay, kitid-kitid, gidya ba lang nga dalan. Pero nag-shortcut kami mga guys ha, pero yung problema, ang shortcut namon, puro taklad, pero okay lang, importante, short ka na mo. <laughs> Ayo di puta. So shoutout na pala mga guys no kay Pare Mercurio na hindi siya nakaupod sa amon kasi nga may pinuntahan sila, malayo-layo daw ang kantuan nila, ang dalon niya daw sa lakyan, tiway tamimo ha, patrida na yan mo. <laughs> Oo mga guys ha, tiway tamimo, sige lang, okay lang, importante kami dyan po nga pangasadya dire. O sige, padayon, amat-amato ta na ito mga guys. So, so dito na kami sa may barangay Malublob, diretso na kami mga guys, dulog oh, pero hindi kami magliliko dito sa ilang uh, may barangay hall. Palapos tayo sa may Tinan. Paglabot natin dito sa may babaw mamaya mga guys, magliliko na naman tayo. Bo, grabe na mga lagyan na mo na damo gidya galingin ulo ko sa mga barangay nga pwede na mo nagyan. Pero okay lang, importante makapawayway kay tawag gidya kainit. Baw padayon agay. <laughs> Hagal na si Maninoy, ano oras na niyo, alauna media rep lang kami sa tunga uma. <laughs> Ay di puta. Nung nakalabay na kami mga guys doon sa may barangay Ines, nagpamahaw na kami dito, pero hindi ko na nabidyohan sa sobra laspag pa naman natin. Wait, may mo, ganyan talaga ang buhay, dapat masanay, aba. <laughs> Masanay ka na nga ang takla daw unay, agay. Grabe. Pasaka na tayo mga guys sa may Lampaya. Oh, ito yung entrada nila sa mga hindi nakapanood ng una kong video nung Marso. Ah, ito. Tingnan ninyo yung dala nila dito. Oh, nadagamay gagmay bla, puro karbaw, hindi ko nagagi. Why may makalabay dito mga guys na motor. Oh, hindi ko napansin na may mga rida sa motor do, wala gid mo. Pero sige lang, ah, padayon tala buton na sa ibaba, bisan na motor ng ginawa ate. Way punaw niya. Oh, tulod, tulod, sige. Oh. <laughs>
Wow!
Nang matapos ko na mga guys, no sa kao na duwa kataklad, medyo kanay-kanay na diri sa may babaw. Oh, medyo nagpahangin muna ako ng kunti. Tapos ito na, ito na yung kalbaryo namin mga guys. So ito yung taklad na hindi mo talaga masakyan yung bike mo. Kailangan mo talaga ang bike magsakay sa imo kay manabanas nila. Gay gamay-gamay gidya. <laughs> Litik lang gidyang duta ang inagyan namon mga guys. Pero wala ta mahimo kay gusto gid ni Bunso Works maagyan di. First time ka na muna magtulod sa mga muni nga dala no na. Sige, padayon si Kadi gamay kag pagabot sa may punta. Ate ilokodanay oh. <laughs> Ay animal. So ito na nga ni mga guys, so malapit na tayo. Bao, grabe talaga yung lipay namin mga guys mo dahil makakagawa na kami sa dalan nga hindi kanya maintindihan. Pero bago yan ate may magyan tanay nga tama ka paol nga si Paon, pero okay lang, importante nakaraos din oh.
<laughs> Sa mga napanood sa aking video mga guys, no, maraming salamat sa inyo. Nakaguwa na gid man ta sa may barangay Maliaw. Sa susunod na naman na video mga guys, sana'y maintindihan nyo ang amon ni Batsyag Subong. Kapoy na, kutoy pa, katalaka pa. Ate, paalam na lang sa inyo ha. Sana'y na-enjoy kayo sa susunod naman na video. Thank you, I love you, and then bye-bye. Bye-bye. <laughs>